Ako po ay retired Police Commission Officer at mahigit 31 years sa government service. Noong nasa active service pa po ako sa PNP, may mga naobserbahan ako na mga dapat bigyan ng atensyon. Pero dahil sa sinasabing "Wait until you become," wala po akong nagawa kundi ang manahimik na lamang. Marahil ito na ang panahon para tumulong at magsulong tayo ng pagbabago para sa PNP. Pagbabago na higit na mararamdaman ng taong bayan ang tunay na serbisyo publiko para sa lahat. Mahal ko po ang PNP dahil ito ang ahensya na aking pinanggalingan bago ako maging isang member ng House of Representatives. Dahil dito, Mr. Speaker, Madam Sponsor, kailangan ko po na tumulong at magsulong ng ilang mga pagbabago sa abot ng aking makakaya. Noong ako po ay kasalukuyang active pa sa serbisyo, base po sa datos ng Region 4A, sa bawat 10,500 riders, apat lamang po ang pinaniniwalaang suspected criminals. Base po dito, kailangan tingnan po, silipin ng PNP ang datos kaugnay sa mga nagaganap na krimen para tingnan po nila na patas na trato ang bawat motorista. Sa mga checkpoints na isinasagawa ng PNP, isa-isang pinapara at sinisita ang lahat ng mga riders na dumadaan sa mga ito, habang ang ibang mga sasakyan ay malaya lamang na dumadaan. Nirerespeto po natin ang liderato ng PNP, pero kung datos po ng mga nagaganap na krimen ang pagbabatayan, naniniwala po tayo na hindi tama ang sistema sa checkpoints na isinasagawa ng PNP na parang ipinapakita nito sa publiko na nasa hanay lamang ng mga riders ang mga kriminal at wala sa mga gumagamit ng magaganda at mamahaling mga sasakyan. Maraming beses na po, paulit-ulit nating napatunayan, maraming pulis ang hindi alam ang tamang pagpapatupad ng batas trapiko at mga ordinansa. Ang mga nangyayaring ganito po ay nagdudulot ng galit ng mga motorista sa mga kawani ng PNP dahil ito ay karagdagang nagpapahirap sa buhay nila at ng kanilang pamilya na para silang inaagawan ng pagkain sa plato dahil sa maling huli sa kanila na kailangang magmulta ng malaking halaga.
Mr. Speaker, Madam Sponsor, sa bago nating Chief PNP, maaari po ba nating asahan na bibigyan na nila ng pansin ang tama at maayos na pagpapatupad ng batas trapiko at mga ordinansa na ginagawa ng kanilang mga kawani?
We'll take note of all the observation of
Thank you, Mr. Speaker, Madam Sponsor. Panahon na po para sa pagbabago at makita ng taong bayan ang katuparan ng sinasabi ng PNP na we enforce the law without fear or favor. Ang lantarang paglabag na ginagawa ng ibang mga pulis at ibang mga traffic enforcers na hindi nabibigyan ng pansin ay isa sa mga sumisira sa imahe ng PNP at ng mga traffic enforcement units. At ang lantarang paglabag na ginagawa ng ibang mga pulis at ng ibang mga traffic enforcers ay nagiging dahilan ng mababang respeto at pagkilala ng publiko sa mga kawani ng PNP at ng mga traffic enforcement agencies.